Paul Pierce minaliit ang Los Angeles Lakers, di daw uubra sa Warriors sa playoffs at Luka Doncic pipirma na ng contract extension sa offseason. Pero bago yan, bago pa man magsimula ang season, maraming analyst ng E S P N at fans ang duda sa kakayahan ng Los Angeles Lakers na makipag-compete sa titulo. Isa sa mga pangunahing rason ay ang kawalan ng coaching experience ni J J Redick bilang head coach sa N B A. Marami ang nagsabi na titiklop lang ang Lakers sa mga crucial na laban at posibleng hindi makapasok kahit sa play-in tournament. Ngunit taliwas sa lahat ng inaasahan, pinatunayan ng Lakers na mali ang mga prediksyon. Hindi lang sila nakapasok sa playoffs, nakuha pa nila ang third seed sa Western Conference. Isa ito sa mga makasaysayang sandali dahil simula noong twenty twenty, ngayon lang muling naabot ng Lakers ang fifty wins at naiwasan ang play-in tournament. Sa kabila ng tagumpay, may ilan pa ring hindi kumbinsido. Isa na rito si Paul Pierce na nagsabing kung makakaharap ng Lakers ang Golden State Warriors sa first round, hindi raw sila aabot sa second round. Ayon kay Pierce, ang Warriors daw ay may sapat na experience at sistema para ma-upset ang Lakers. Bukod pa riyan, nabanggit din ni Pierce na pinangangambahan ni Luka Doncic ang depensa ng gaya ni na Draymond Green at Jimmy Butler na maaaring magpabagal sa kanyang laro. Matatanda ang dati na rin niyang sinabi na hindi magiging epektibo si Luka sa Lakers dahil pareho silang ball dominant ni LeBron James. Dahil sa mga pahayag ni Pierce, maraming fans ang nagsabing masyado raw nitong minamaliit ang Lakers. Para sa kanila, isa lang si Pierce sa mga patuloy na haters ni LeBron James anuman ang maging tagumpay ng kanyang koponan. Samantalang inamin ni Luka Doncic na mahirap na daw talagang pigilan ngayon ang Los Angeles Lakers, naniniwala naman si Austin Reaves na malaki ang posibilidad na magkampiyon ang koponan ngayong N B A season dahil nga pasok na ang Lakers sa playoffs at hindi lang basta pasok, nagtapos pa sila bilang third seed sa Western Conference matapos nilang talunin ang Houston Rockets. Ito na ang pinakamagandang regular season record ng Lakers mula noong magkampiyon sila noong twenty twenty. Matatandaan na sa mga nakaraang season, palagi silang pumapasok bilang seventh seed or eighth seed at kinakailangang dumaan sa play-in tournament. Ngayong taon, malaking pagbabago ang naganap at isa sa mga itinuturong dahilan ay ang bagong head coach na si J J Redick. Ayon kay Austin Reaves, malaki talaga ang naging epekto ni Coach J J Redick sa sistema ng Lakers. Nadagdagan ang disiplina, ball movement at chemistry ng team. Isa pa sa malaking dahilan ng pag-angat ng Lakers ay ang pagdating ng superstar na si Luka Doncic. Komportableng komportable si Luka sa kanyang bagong team at aminadong excited siya sa paparating na playoffs. Ito rin ang kauna-unahang pagkakataon na magkakaroon siya ng home court advantage sa postseason, kaya todo ang kanyang paghahanda. Nang tanungin si Luka kung ano ang ambisyon niya ngayong kasama niya si LeBron James sa playoffs, sagot niya, mahirap nga silang pigilan, hindi lang sila ni LeBron kundi buong Lakers team. Inaasahan din na pipirma si Luka ng contract extension kasama ang Lakers ngayong off-season, lalo na kung magiging matagumpay ang kanilang kampanya sa playoffs. Ayon sa isang analyst, tiwala si Rob Pelinka na makukumbinsi nila si Luka na manatili. Bukod sa magandang sistema ng team, masaya rin si Luka sa kanyang mga teammates, dahilan para halos siguradong pipirma siya ng extension at manatili bilang isang Laker sa mga susunod na taon.